Yun ang purpose dito. Kailangan pagkatapos kumain, chillax lang. Ayun. Kaya lang mainit na. Oh. You want to say hi? Hi, thank you so much.
See you on the vlog now. You can watch it.
Uy, ayan na mga ka-farmer sa magandang buhay. Ang oras po ay ten fifty-one, fifty-two. Ayan na po yung ating mga bisita. May ilan na ba tayong sasakyan? one, two, three, four, five. Ayan. At meron po tayo galing Angeles, balikbayan from Hawaii. At yung kay uh, Tita Margarita ba? Ayan. Ayan, gusto nating uh, kumustahin at pabatiin si ano. Ayan. Ay, kay Tita Margarita.
Yes.
Ayun. Uh, Tita Margarita, nasan po siya ngayon?
Canada.
Nasa Canada. Ayan, nasa Toronto daw po siya.
Sarap po ng lechon.
Ayun. Ayun. Batiin niyo po siya, oh.
Ne, thank you. Thank you, thank you.
<laughs> Siyempre naman. <laughs> Napicturean mo na sila, Dex, ng ano? Pang ano natin, opo. Ayan.
Kasi antay.
Ayan, tita, marami pong salamat. Sana naman sa susunod, ikaw rin ang makita namin dito. Siyempre. Ayan, thank you, thank you po. Hindi na po siya balak, wala nang balak umuwi or ano?
Ah, gusto niya man. Kaso lang eh, with health. Uh,
Oh, eh, malay natin, ano. May awa ang Diyos. Oo. Masaya na po kayo, tita. Nakita nyo na sila dito. Ngayon. <laughs>
Gusto gusto niya yan.
So, ayan po mga ka-farmer. Hanggang dito na lang po muna. Yan po ang ating part one. Nagdadatingan na po sila. Ah, sinilip na rin natin yung ginagawa ni Junjun. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ayan na, medyo dumadami na po. Ayan na pala si na Kuya Joe. Dumadami na po ang mga tao. Good morning, good morning! Saan pa po kayo galing?
Baliwag ho.
Baliwag, Bulacan! Ayan, welcome po. Meron naman dito mamaya, hintayin natin taga Zambales. Zambales. Subic. Kumusta po, kumusta? Welcome po kayo. Ayan. Ito naman sa atin. Ayan, meron po tayong inaalok dito na Europe tour. Ayan oh. Gusto niyo pumunta ng Paris?
Sino mga ating mga kababayan?
Ayan.
France, Spain, Portugal, Germany, napuntahan niyo na ho.
Ano na po ito? Ah, oh, mga napuntahan ko yan, ayan. Rome, napuntahan ko na to.
Netherlands siguro.
Colosseum, napuntahan na natin to. Frank, ayan, Germany.
Ah, Germany.
Ayan, ang dami pala, grabe.
<laughs> Eh, lahat na pala napuntahan naman niyo eh.
Eh, di, di ba nagbabarko po ako dati?
Oo, oo nga.
Oh, Norway, yan, yung mga ano, Netherlands, yan, mga na, Barcelona, napunta na rin. <laughs> Nilalakad ko lang <laughs> para kumain ng K F C.
Barcelona, ayun, dahil sa cruise niya.
Teka, pa-explain niyo po, ano, ah, oh, gusto niyo po ng, oo.
Oh, ito ho, mga kabayan, kung sakaling ano, mapunta kayo ng ah, European tours. <laughs> Andito ako kay Kafarmer.
Ayan, saan, saan po nila kayo kukontakin?
Ah, Florence ah, kami nakabase. Florence, Italy.
Ah, kayo.
Florence. ah, Sa Florence, Italy.
So, ibig sabihin, pag nasa Europe ka sila, pwede nila kayong puntahan.
Puro land tour. Oh, yun. Land tour.
Ayan, Florence. Naglakad-lakad na rin ako doon, di ba?
Yung mga ten date <laughs>
Ang mamahal eh.
Baka napunta kayo sa amin.
Doon sa may iniko. Tapos, di ba may mga kalapati pa doon, di ba? Sa may... Ah, sa Venice yun.
Venice, Venice yun.
Hindi, meron pa pong kaming pinuntahan
sa Venice.
Milan,
sa
Milan.
Milan.
Florence eh.
Florence.
Oh.
Ah, sa Venice pala yun.
Ah, baka sa Venice yun.
Venice yun.
Ang Florence.
Nag, ano kami, naggondola ba yun?
Ah, oh,
Ah, ayun, sa
Yung, ah, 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 ah,
Venice yun, Venice.
Venice ho yan. Venice.
maraming kalapati. Kayo Florence pala dito sa bandang norte.
Gitna po.
Norte. Ayan.
Gitna ho yun.
Sa gitna.
Florence, Italia.
No, eh, tap, nung pa isang taon pa talaga.
So, parla Italiano na po kayo, no?
Eh.
Sigurado na eh.
Eh, hindi, ganun pa rin po.
Nako.
Ah, ab- <laughs>
<laughs> Pwede, pwede.
Konti.
parla Italiano? Eh, si.
Pwede.
Oh, eh ako naman eh, ano lang, oh, konti-konti din. <laughs> Puro maritisan po ang nangyari dito. Ayan.
What about me?
<laughs> Oo. Ayan, bati na tayo. Napamarites ako eh. <laughs> From Italy. Oh.
Ayan ho.
Hello po.
Hello po.
Kumusta?
Kumusta sa inyo?
Nakarating din. Nakarating din kay Kafarmers.
<laughs>
So sa lahat ho ng mga ano, kababayan natin, O F W, nako, eh, sulit to ang pagpunta dito kay
Ayan.
Masarap.
Ka-Farmers.
Ay, thank you po.
Masarap po, masarap. Masarap lahat, pati pakiramdam. <laughs> Nabago.
<laughs>
Mahangin.
Mahangin, nature.
Uh,
Nabago ang ano.
Uh, ayan ang pinakamaganda
Nature talaga.
thank you, thank you po.
ho.
Oo.
Lalo na yung mga taga ibang uh, bansa na
Nature. Mag
Yung mga anak, yung anak niyo po sa Florence, baka gusto niyo batiin.
kababayan natin. Oo, eh, susunod na susunod ko baba. <laughs> Makapupunta rin sa ito.
susunod yung susunod pupunta sila.
Ah, <laughs> ay, salamat naman.
Pupunta sila susunod yan.
Ah, pauwi din po sila.
Oh, ito February.
Ayun.
Nagkaging.
Ay, thank you, thank you. Kayo naman, pabalik na.
Ah, uh, oh, ng last
Ay, hindi kayo magpapangabot dito.
Mag-aabot kami dito,
magpapangabot.
Ay, naman pala.
mag-aabot kami.
Sana masama kami sa listahan.
Abot na. Oh,
Alam niyo na, pag umuwi yung mga yon, eh, po,
Kasama kayo sa
oh.
pasyal na ang pupuntahan.
Basta napasyal kayo naman ng ano, ng Flores eh <laughs> ano lang ho.
Ah, ay, sana maipasyal ko si Bebe. Kasi sabi niya, pasyal naman tayo pag ano, pag sabi ko, malay mo, di ba, kung meron pa namang pangpasyal, <laughs> bakit hindi?
Paki ano lang, tawagan kami.
Kasi sa, ako naman, sabi ko, halos, di ba na, nakita ko na din kasi halos eh. Ay, masasabi kong there's no place like home pa rin. <laughs>
Oh, totoo ho yun. Pero pagka ho nagkaroon ng pagkakataon na mapasyal kayo, ano lang ho,
Uh-uh. Sige, sige. Thank you po, thank you.
okay, salamat ho.
Ayan, picture muna tayo. <laughs> Yeah. Yun ang purpose dito. Kailangan pagkatapos kumain, chillax lang.
Ayun sila, naglalaro sila doon.
Ayun. Kaya lang mainit na. Oh.
Sabi niya, good day.
You want to say hi?
Super good.
Wow.
Hi, thank you so much.
See you on the vlog now, you can watch it.
Yeah. <laughs> Siya daw po ay nanonood simula nung hinuhukay yung bahay kahit hindi niya naiintindihan.
Yes.
You understand what I said?
He said you've been, uh, you've been following him since uh, the, the house
<laughs>
Long.
not yet even built.
uh, so you, you're just watch, watching
They just start digging.
I watched the advancement, the advancement.
by action. Yeah.
This one, when they start building
Yeah.
Oh, so,
this, the one here, this one, the first one, ito.
So cool. Very, very good.
Ang ganito ginawa ni
um, oo, matagal na yan. June, June. So,
yung parang arko-arko mo.
Plastic pate.
eh,
Oo.
I watched when Makimoto came here.
nako, dami.
Yeah, si Makimoto, ano din niya?
Oh.
Sinusubaybayan din niya si Makimoto.
Ayan, si Maki.
Si Kabeli. He knows Kabeli.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Don't know what they say.
<laughs>
Because you've been watching it.
Shout out sa Subic Public Market ah, Association.
Ayan po. Uy, see you soon, Subic.
Subic.
Ah,
Subic.
Kilala kilala ako doon.
yeah.
<laughs> Pati yung mga nagpata-traffic. Uy, Kafarmer, dito ka na naman. <laughs> Nakakatuwa.
Ay, gano'n. Si Kabebe, kilala niya si Kabebe.
Tapos ah, um, see you soon, Subic. Mapapasyal na tayo dyan. Malapit na.
Ah,
May pwesto kami sa palengke.
Ah, oh, ang suki po namin sa Subic ay si Pobleo.
ah, Pableo.
Ay, sa grocery.
Si Pobleo, tsaka si isang isa sa fish vendor din doon na nagbabiyahe ng isda.
Hi daw doon, ka-vlog.
Nag-order din po ng lechon sa amin. Pang ilang beses na rin.
Ay, hi na kayo, be. Hi na kayo.
Ay, hi na!
Hi na, hi!
Hi! Big family po kami, ka-farmer.
Oo nga. Oh.
Shout out Oceanside, California.
Uh, San Diego. San Diego.
Oh. Kumusta naman po kayo? Okay naman, di naman na ano ng wildfire?
Ah, malayo po kami sa L A eh.
Ah, malayo. Oo. Pero meron daw sa San Diego ata ngayong wildfire din.
Oh, meron ba? Hindi po kami naka...
Parang ano, meron din po.
Oh, you said there's a wildfire also in San Diego.
Mm, separate daw po.
Have you heard that?
Oh, no, I didn't hear that one. We're in between.
Mm.
<laughs>
Kayo po, may babatiin.
Shout out na. Oh, shout out na, Chris!
Busy sa pagsasharon eh.
Oo nga eh.
<laughs>
Shout Qatar.
Oh, shout out sa mga kasama ko sa Qatar, saka tropa sa Dubai. Punta kayo dito kay Kafarmers.
Yun. Ayan. Maraming salamat.
Masarap ang ulam dito.
Promote yun ah!
<laughs> Nagulat ako, ba't ang dami naman kakong in-order nito mga ito?
Tikman niyo yung mga putahe dito.
Dami kasi namin eh.
Natakaw mata yata. Sa bagay di, nakabalot naman na para ano.
Sabay, sabay.
Ayan. Thank you po, thank you.
Katay, shout out katay. Sa mga kaano mo sa Oceanside.
Shout out from Subic, Santa Cruz.
Ah, Zambales.
Ay. Ah!
Zambales.
Santa Cruz, Zambales po kayo.
Sambali po kami.
Zambales.
Sambali ang salita din namin. Sambal.
Ah, Samba. Sa Santa Cruz po.
Sambal kami.
Kasi yung pinupuntahan ko doon, taga Lucapon North, si Ray.
Ah, malapit lang sila doon.
Kasi Putipot po ang hideout namin dati. Di ba ngayon wala na yung Putipot eh.
Nakita namin yung ano mo eh, umakit ka sa taas sa second floor ng palengke, sa Santa Cruz.
Oo. Mm.
Yung bagong gawa.
Oo. Pero ano na, sablay. <laughs>
Sablay ba?
Tumutulo daw po.
Ah.
Tutulong
Ah.
Hindi, hindi lang tulo, talagang parang falls.
Mali yung paggagawa ng
Oh, yung roofing.
You shut up.
Ayan.
You get it?
Ah. Okay. Okay na po tayo.
Ano?
Tapos, ito naman sa kabila. Ang bago ay yung huling dating. Ayan, galing po ng
Galing po kami Manaoag pero tiga Novaliches po kami.
ayun, oh. Ayan, maraming salamat. Yan yung sinasabi ko. Pag nataon po ng weekend at kayo ay galing o papunta pa, papuntang norte at mananghalian, pwede kayo tumawag dito sa amin, no.
Yun nga, yun nga sinabi niya.
Kafarmer, yan na kami manananghalian, no. Antay namin kayo.
Kaso medyo na late.
Okay lang, ganun po talaga. Ayan na. Nako. Ayan, may babatiin po kayo.
Marami po.
Ayan, ayan pala, marami pala. Lalapit tayo.
Hindi, unahin ko lang yung ano, unahin ko lang yung aking mga
Mis- Mister ko yan.
Ah.
mga crew, ex-crew ng N C L.
Oo, saan?
Especially mga ano, mga retiree, N C L retiree restaurant.
Anong department po kayo? Oo, mag-bar ako eh.
Oo, na
Baka kung ako po ay nasa barko pa, baka po ako ay nasa, it's either N C L o R C C L. Kasi naglipatan na eh.
Oo, naglipatan na.
Marami pong napunta ng N C L. Marami din napunta ng R C C L. Costa kasi.
Anong, ah, sa Costa, oh, dami kong kasama sa Costa pala, oo, mga bagong kaibigan.
Costa. Oo. Yung mga kasama ko po na nasa Costa dati, ngayon karamihan nasa N C L na.
Si Missus two thousand nineteen pa subscriber niya, kaya na, nanonood kami araw-araw ng ano.
Oo. Ayun.
Pati pag-uwi niyo sa Bicol,
Thank you po, thank you. Ano po kayo sa restaurant? Maitre?
Hindi, sa ano lang, waiter lang.
Ah. Kala ko mga maitre na.
Hindi, retire, ano, retired na, hindi na, hindi ako
<laughs>
twenty-seven years
nagpa, hindi ko ako
Ah, hindi na.
po siya sa ano.
nagpaamo.
Buffet captain, hindi, hindi, hindi na, hindi na.
Hindi naman. Yun, tsaka ano din, batiin ko na rin yung mga kamag-anak sa celebrity ko, celebrity cruises.
Hmm. Ayun.
Tiga Bicol din po kami.
Saan?
Sorsogon, Gubat.
Oh, Gubat.
Kami naman sa Prieto Diaz, malapit doon sa ano, doon sa Bolaños.
May mga Bolaños doon. Mm. Yun, mga kamag-anak po namin.
Meron kayo doon sa ano, malapit kayo sa Paguriran, di ba?
Mm.
Yung sa ano nyo, yung sa sa Wanga.
Sa Wanga po.
Mm, yung malapit kami doon. Sila naman sa ano, Bagakay, Gubat, Bali.
Oh. Oh. May So, ayan na. Ah, okay na rin ang mga nadalawa po ang ating uh, pinaluto. Pero, ano yun? <laughs> Ayan. Ah, okay na rin. Parang yung isang malaki, parang ubos po siya. So, parang ganun ang dating, no? So, at least may pangluto po tayo. Ay, ayoko naman po kasing mabitin. Pero bukas dalawa uli tayo. Laban lang. Kasi maliit po yung natirang baboy. Kaya dalawa yung ipapaluto natin. So, malay natin, marami po ang order. Maraming salamat pala kina, ano, sa mga pumunta po dito. Ayan, kay Edward Weir. Brother Edward Weir, maraming salamat sa iyo. Uh, thank you very much. Yan, dinala niya po yung kanyang uh, family dito. At ayun, masiyahan naman po siya. At uh, ang order po nilang lechon ay sampung kilo. Grabe. Sila po ang uh, ano, top notcher ngayon araw. Mm, tapos uh, may mga side dish pa syempre. Oh. Ano ngayon, uh, tamang maritisan lang pero ayos naman po ang ating sales. Maka ano din, mga sixty. <laughs> Okay na okay naman mga farmer. At ang tips natin ay uh, thank you. Ayan, going back to, galing po sila ng Manaoag.
I wish makabalik ka kami.
Oh. Thank you po, thank you. Galing sila ng Manaoag, dito nag-lunch, nag-relax muna, parang stop over lang. Nag uh, medyo nag uh, ano ng konti.
Pero kasama talaga sa plano dito.
Ayun, salamat. Thank you po. Mga Bicolano at Bicolana ito. Dugong Bicolano. Ayan, from Sorsogon.
At saka N C L, retiree.
Oh, kabaro pa. Waiter daw po siya sa N C L. Ayan. Norwegian Cruise Line. Nakikita ko yung Norwegian Epic, ang laki.
Ay, epic.
Oo, kakatabi namin madalas iyon. Napakalaking barko. Norwegian Epic. Oh, okay. <laughs> Ayan. <laughs> Salamat po, salamat. Sina Edware ay uh, umalis na, kaalis na din lang po nila. Oh, ayan, nando sila sa Hansel. Na dami rin po nila. Ayun. Thank you, thank you. Medyo late na tayo. Ayan. Papayang. Sira ang tiyan ni Naynay. Wawa naman Naynay. Ayan na. Baboy, si Danilo po ay tatakbo ng ano sa Lunes daw Ilocos. So mga Wednesday pa siguro ang ano niyan, ang uh, Wednesday pa ang dating nila o baka Thursday. So tingnan natin, makibalita po tayo. Pag may nakuha naman yon, sigurado itatawag niya po sa akin. Pre, meron dito. O at least habang nagpapalaki pa po si Ka-Farmer Anthony, si Sherwin, si Tatay Feli, may twenty kilos na rin daw si Tatay Feli. So antay-antay lang po tayo ng konti. Tiyaga-tiyaga lang. Matatapos din yan. Lalaki din ng mga baboy. Ano na nangyari? May gagamba pala ditong malaki ah. Oh.
Tanong lang ako.
May gagamba.
Tanong lang po ako.
Magmumotor na to. Kaya niya na kaya? Hmm. Marami pa pong ililigpit. Dex ang uh, naiwan. Yan, naglilinis pa ng chopping board. Ha? Mamimingwit ka? Languyin mo na! Mm, ayan. Uh, si Frank ay nawala na. Kanina nagsubok siya magduyan-duyan din dito. Ayun, tapos ang problema natin mga ka-farmer, dahil si Acacia po ay naglulugon. Mas marami na po ang dahon ngayon. Oh, kanina pinabag, pinapaano ko po ito, pina ano ba tawag dito? Pina lagyan ko ng tubig. So at least nawala po yung mga alikabok din. Sino ba yan? Oh, si ayan. Hmm. Eh, uwi na tayo. Tuloy natin yung Dexter mamimingwit daw. Ay, grabe. Nakaka-stress ang baboy. <laughs> Medyo ano, medyo pahirapan talaga. Meron pa po tayo dyan sa mga gusto pong mag-order ng ano, maliliit talaga. So twenty kilos daw si Tatay Feli, isa palin lang po ang ano, twenty kilos. Ay no, lumitaw na yung lupa. Hmm? Unti-unti nang titigas yan. Nalagyan ba ni Kongkong ng tubig to? O hindi? <laughs> Ay nako, biniling ko to kanina sa kanya eh. Na-distract yata. Na-distract. Ayun. Uhaw sila. Ayan na yung tubig, huwag kayo mag-alala. Ayan na, ayan na. Oh. Hmm. Ah, gutom kayo at uhaw. Sige. Hmm. Grabe ang butchi, punong-puno.
Grabe oh. Ang darag. One, two, three, four, five, six, seven. Ay. Mm-hmm. Okay na. Fishing ata sina Sammy. Dami daw nahuli. Nakarami. Hagod, si Tito Noel ay naghahanap po ng hagod. Sabi ko sa kanya, Tito, maliliit pa. Yung naandito, ewan ko may, may kumuha na yata. Ayan, ilang ano na lang Tito. Konting kembot na lang oh. Oh. Ayan, malapit na. Malapit na. Mm. Ito kasi, yung mga nauna ito, bulaklak pa rin lang po yan. Wala nga, wala nga itong ano. Mm. Yeah. Ayan, ending na tayo mga ka-farmer. <clears throat> Gusto ko palang batiin ng hello. Ayan, nakalimutan ko na. Tito James Retaford, hello po sa inyo. Ganon din po kay Ate Joanne Retaford. Siyempre, kumusta po kayo dyan ate? Oh, narinig na yung boses ko na aking mga ibon. Papakain na daw ako. Hmm. Namingwit si Sammy. Daming nahuli. Tapos, may nakuha silang igat. Nasaan na ba? Nakalublob yata yung ano doon. Igat po, may nahuli silang igat. Nasaan na ba yung ating uh, screen? Wala yung screen ah. Napakita muna natin yung nabingwit ni Sammy. Dapat yung ano. Ayan, laki oh. Tingnan nyo, oh, laki ng hito oh. Grabe. Laki ng ulo. Ayan. Si Dexter wala na. Nagpaalam mamingwit eh. Saan ay igat? May igat po dito. Baka kinuha na ni Nelnel. Ah, wala na. Wala na. Ayan. Okay. So, ayan po mga ka-farmer. Mababaw na ang tubig ng ating pond. Grabe na oh. Daming basura ah. Oh. May mga nalaglag na mga plastic. Papakuha natin yan. Ang abangan natin dito sa umaga, yung ulang. At least naandyan yung mga maliliit na isda nanginginain.
So ayan, marami pong salamat sa successful day na naman po sa ating uh, kainan. Mukhang may humahabol pa. Ayun, no? Ah, hindi nila alam, sarado na pala. <laughs> So malamang ngayon pupunta rin po doon. Umahabol. Ayan. <laughs> Wala nang tao doon. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.